Inaprobitsaran kan kwarenta y siyete anyos na si Christine Raquel kan Barangay eighteen Cabangan West, Legazpi City, asin kan duwa niya pang-aki na sinda Chandra Ray asin Chayla Ray, an huring aldaw kan duwang aldaw na libreng flu shot na pig-opreser kan Department of Health Bicol. Istorya niya, pasado alas diyes kasubagong aga kan magpasiring sindang mag-irina sa Local Health Support Division na makukua sa laog kan compound kan departamento ngani magpatudok nin flu vaccine. Habo na kaya nindang palampason an oportunidad na libre an bakuna. Urog pang may kamahalan ini kung sa pribadong ospital na minaabot sa one mil pesos.
Pag-call ng friend ko that this is a free vaccine, anti-flu and pneumonia, automatically nagdigdi kami kasi sayang man kang offer kang gobyerno, di ba? Mahalaga yan. Tanga ang mga tao, dai kita perming, sabi mo nga ni, this is a health conscious, no? Uh, pang-protektar ta ini sa tuyang uh, health. Kaya na maray ining tigtatao kang D O H ta at least baga dai na kita mabayad, no? Dakulaon na oportunidad sa mga lalo dai man maka-afford.
Nagpabakuna man ang singkwenta y kwatro anyos na si Ray Malaya, kan Pawa, Legazpi City.
Ako po sa para magpabaksin, para mawara po ang
Ngani maprotehiran ang sadiri sa mga helang na dara kan paburubagong panahon arog kan trangkaso. Istorya niya, kaipuhan niyang makapabakuna kontra trangkaso. Urog pang babad siya sa init asin uran sa presente niyang trabaho.
Kaya ako napadigdi ta aram ta ta ining panahon ta pabago-bago, minsan nauran, minsan nainit, dai ta maaraman kung abnormal ng panahon ta. Ta ako ta nasa field ako nagtatrabaho, kaipuhan kong na napadigdi sa Department of Health na saro pong nakakatabang na sarong establishmento kang gobyerno na nagtatao ki libre na arog kani para sa free vaccine para sa flu na talagang udog sabot ninda na magtabang sa, sa mga tao lalo na sa kapobrehan.
Sigun kay Marie Christine Nolial, ang Senior Health Program Officer kan D O H Bicol, parte ang aktibidad sa National Immunization Program kan gobyerno na obhetong maproteksyonan ang publiko kontra trangkaso asin sa iba pang komplikasyon na dara kaini. Bukas para sa labing-walo anyos pataas ang libreng flu vaccines kan D O H Bicol.
Po, mahalaga po na magkaroon tayo ng ah, influenza vaccine. Ah, annually po siya binibigay. Ah, sabi ko nga po, ah, protection po ito para hindi po tayo magkaroon ng ah, trangkaso, lalo-lalo na po sa during the peak season ng ah, ah, influenza. So, kailangan po natin na meron tayong added protection. So, ito na po yun, yung flu vaccine.
Apwera sa laog kan departamento, pwede ser man ining aprobitsaran sa mga rural health units o city health offices sa bilog na rehiyon.
Uh, flu vaccine, wala naman po talagang ah, bawal, pero hindi lang po pwedeng bakunahan muna yung may mga karamdaman na may ano po, ah, mild, ah, may fever. So yun po, yung may mga ubo at sipon, pwede po, pero ah, yung may mga sakit po talagang fever, ah, hindi po siya pwedeng bakunahan muna. So sa ibang araw na lang po, siguro pag magaling na po sila.
dosyentos setenta y siyete ang bilang kan mga nabakunahan kaini kasuudma. Target kan departamento na makapagbakuna nin labi kwatro syentos na individual sa nasambit na durasyon.
At po sa publiko, ang flu vaccination po ay safe and ito na po yung protection natin sa influenza virus, lalo-lalo din po sa ngayon na panahon natin, na pabago-bago po yung panahon. So iniiwasan po ni-, natin na magkaroon tayo ng flu, pati na po yung komplikasyon na dala ng flu vaccine, which is commonly po, uh, pneumonia and other, uh, complications.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.